Sobrang saya ko nga pala ngayong araw.
Aw.
After so many days na pag-ulan-ulan dito sa amin, sa wakas ay umaraw din. Mailalabas ko na dito ang mga grass head. Kaya naman pansamantala kukunin ko muna sila dito sa bahay nilang aquarium na may ilaw na sumasubstitute ng araw.
Ko.
Hindi ko na alam kung anong araw ko sila huli na paarawan. Isa rin sigurong dahilan kung bakit matagal tumubo ng buhok nila ay dahil nga bibihira lang sila makasagap ng sinag ng araw. Kasi diba ang mga halaman bukod sa dilig kailangan din nila ng araw.
Kasi
At eto nga after 11 days napaarawan ko din sila.
Araw.
Mukhang ang saya-saya nga nila eh. Biglang nabuhay yung mga balat nila. Bukod sa tubig ay gustong-gusto rin talaga nilang maarawan.
La.
Meron nga pala ako napapansin dito sa isang grass head ko na si Baby Diamond. Nung una akala ko tinitigawat na siya kasi meron nakaumbok sa noo niya. Yun pala ay meron na patubong damo. Ang kaso, hindi makalabas. Paano kaya gagawin ko dyan? Ngayong day 11, kung data si Grasshead Dami yung pinakamahabang buhok. Ngayon si Grasshead Pochi na may pinakamahabang buhok. Ilang araw na nga din palang hindi maganda ang pakiramdam ko. Kaya naman sasabayan ko na sila magpa-araw para makakuha ng vitamin. Maganda at healthy pa naman ang araw, lalo na pag umaga. Masarap pa at hindi pa masakit sa balat. Habang tamang-tamang araw sa mga grasshead ko, itetake ko na nga din pala itong pagkakataon. Dahil nga nakatapat sila sa araw, dinidiligan ko na sila at mas mabilis nila itong ma-absorb. Sa ganitong paraan, mas mabilis tutubo ang mga buhok nila. Ako kaya napapansin ko kasi mataas na yung hairline ko. Kapag ba nagbuhos ako, tutubuan na rin kaya ako ng buhok. Kaya naman sinubukan ko na rin. Malay nyo, di ba, bigla akong magkabangs? Charot lang. After 1 hour, napapansin ko nga pala, bumaba na yung araw at hindi na nga sila nahahagip. Habang pausod na pausod nga yung araw, isa-isa ko rin silang inuusod kaya mapapansin nyo na bago ang mga pwesto nila. Dahil matagal ko na rin naman sila naibilad sa araw, balak ko na nga sila ibalik sa loob ng biglang naalala ko pala yung comment ng isang follower. Para nga daw hindi siya malito, gusto nga daw niya palagyan ng ID list ng mga grasshead. Gusto daw niya makilala isa-isa. Kaya ngayon ay gagawan ko na lang muna ng paraan. Hindi ko kasi alam kung paano magpapagawa ng ID list. Kaya sa ngayon, ang gagawin ko muna, susulatan ko na lang muna ng mga initials yung mga necklace nila. Ito nga palang unang kinuha ko si Baby Diamond. Kaya nilagyan ko ng letter D doon sa kanyang butterfly na kulay pink. Ito naman ay walang iba kung hindi si King. Siya lang kasi merong gold na necklace. Syempre gold, ibig sabihin nun hari. Kaya naman nagsulat na ako ng letter K sa kanyang necklace na gold. Sa ganitong paraan, hindi na kayo malilito kung sino-sino sila. Ito nga pala si Club. Ang palatandaan ko lang din sa kanila ay necklace nila. Si Club ay merong kakaibang kulay sa lahat. Ito namang sumunod ang aking pasyonistang grasshead. Pulang-pula at red na red. Siya nga pala si Heart. Kaya naman sinulatan ko na lang letter H sa kanyang necklace. Ito namang merong color purple na violet na necklace. Siya naman si Jack at sila nga pala ang Team Super A. Siguro naman kilala nyo na kung sino itong sumunod na to. Siya pala may buhok sa kanyang lahat. Ibig sabihin no, siya si Pochi. Ang kaso basa pala yung necklace niya kaya hindi ko masulatan. Kaya basta tandaan nyo na lang siya may buhok, siya si Pochi. O ito pa isa, kailangan pa pala ito na palatandaan. Sa ulo pala naman makikilala nyo na kung sino siya. Ang kauna-una akong grasa ay inaamag na si Dami. Tulungan nyo naman ako, oh. Paano kaya maalis yung pag-aamag niya? Pagkatapos ko silang lagyan ng mga palatandaan nila ng mga pangalan, isa-isa at dahan-dahan ko na sila binabalik sa bahay nilang aquarium. Syempre tulad ng kanilang dating formation, si King pa rin yung nasa gitna. Hindi ko na nga pala nilagay itong plato kasi susundin ko yung isang comment ng isang ating follower. Sabi niya kasi ay lagyan ko na lang ng tubig yung aquarium pero hanggang paa lang nila yung tubig. Naisip ko, oo nga to, mas okay to at di na ako mayat maya maglalagay ng tubig kasi marami ng tubig to aquarium. Eto nga oh, at enjoy na enjoy na silang lahat. At dahil wala na nga sila sa araw, bubuksan na natin yung ilaw nila. Tenen, o diba, makakatulong niya para mabilis tumubo yung mga damo sa kanila. Kahit papano kasi ay meron din niya kunting init na kailangan ng halaman. Nasisinagan pa rin naman sila ng araw dito kahit papano. Yun nga lang, hindi nga lang sobrang lakas. Kunti lang yun nadadali. At para sa mga naghahanap, eto na nga pala ang day 11 update ng ating mga grass head. Eto nga at busog na busog na sila sa araw at saka sa liwanag. Abangan na lang natin ang mga susunod na araw. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!